Gandang araw po mga boss. Good morning. Ayan, San Agustin Project po tayo dito. Plastering na po tayo. Ayan, sa harap ginagawa na yung ano, plastering. Tapos yung roofing natin, ayan, nakapag-framing na, na sila ng mga rafter dito. Trusses, angle bar ang ginamit natin, ano. Uh, mga rafter. Tapos yung kanyang ano, bulada, yan, naka-framing na rin. Ganyan po yung design di, yung ginagawa natin. Nasa ninety centimeter yung kanyang ano, bulada, yung eaves. Tapos mixer yung ginagawa natin, uh, ginagamit natin pang-alo sa ating plastering. Ayan. Yung amba natin, door jamb. Ayan, nakalagay na yung sa main door. Hindi po siya kahoy. Ano siya, metal. Metal yung nasa plano, kaya, kaya metal din yung lalagay nating amba. Tapos yung kanyang mga ano, bisagra, yan, nakalagay na. Bali, pinalagyan ko siya ng apat yung ating ano, main door. Kasi panel po yan eh. Panel door. Yung nakalagay dyan. Tapos meron tayong ano to. Lalapad natin yan. Gagawin natin nasa forty centimeter po yung lapad ng poste dito. Magdadagdag pa rito. Ayan, tapos dito, kanto ng mga bintana ginagawa ni Ronald. Ronald, good morning!
Morning mga boss.
Ayan, si Melvin, helper ng welder. Welder sila ngayon.
Morning, good morning mga boss.
Oh.
Welder, welder lang po ngayon tayo.
Master George, shout out mo.
Sir, shout out sa'yo. Ayos mo yung bahay mo ha, yung tulad ng ginagawa ko sa trabaho.
Ah, Master, shout out. Yan, yung framing natin dito sa mga rafter.
Bilisan mo, master ha, baka malugi ka.
<laughs> Malulugi si Master. At pagkatapos niyan, maglalagay pa tayo ng, ng ano dito, rafter dito.
Trabaho mo.
Bali, apat pa yan, no, Romel? Apat pa yung maliliit na rafter, ano? Bago tayo maglagay ng mga C-parlins, pakuha ng mga yero. Si Paksubok, Paksubok, good morning!
Morning.
Ayan, si Paksubok. Anong ginagawa mo, Paksubok?
Ng mga bakal.
Ah, kakanto niya to, no? Kaya yung mga abang natin sa canopy, kailangan maingat yan. Pagkatapos makanto yan, pwede na natin gawin siguro yung mga canopy. Ah, Ronald, pwede na, no? Formahan. Kaya mauna muna yung mga, ano, yung mga kantuan sa mga bintana. Ayan. Ito.
Bali lapad niyan nasa one seventy by one twenty. one twenty yung height niya, yung lapad niya nasa one seventy. Malapad. Tapos sliding window yan, nakapix yung sa gitna. Bali yung dalawang side yung nabubuksan. Tapos dito sa harap, awning, awning window. Dito sa safety tank natin, ayan, naka-asinta na po. Ano lang ko lang dyan, uh, plastering at saka yung kanyang ano, kanyang pinaka-flooring, yung yung slab, yung mga pipe niya, ayan, nakabang na. Bali tatlong part, tatlong partition yung ating safety tank. Ayan yung mga ano natin, mga door jamb natin. Bali pala yung sa main door natin nasa ninety. Tapos yung dito eighty centimeter. Yung, yung dalawang C R nasa sixty lang po yung lapad. Diyan naman yung mga welder natin gumagawa, mga boss. Dito yung plastering, ayan. Natapos na dito yung plastering. Tapos yung sa gitna, yun ang nakanosing natin na ano, design dito sa harap. Tapos yung logo niya, logo ng Pampanga Government dito sa gitna. Tapos dito naman sila nagpe-prepare sa plastering dito. Tapos yung mga abang niya sa kuryente, ayan, nakalagay na rin. Yan muna yung gagawin bago mag-plastering. Yung sa wiring, yung mga utility box, at saka yung flexible. C O po lahat yan. Tapos yung A C, meron siya doon. Tapos yung ano natin, yung panel board dito. Dito siya nakalagay sa likod ng main door. Inuulugan muna natin yung ano, yung mga C H B. Tapos lagyan ng ano, tanse. You know, para diretso yung ating plastering.
twenty-seven point five. Na? twenty-seven point five.
Ito, nakatapos na rin itong isang ano, bintana. Uh, pagkanto. Ayan, oh. Nakaisa na tayo ng ano, ng bintana natapos. Tapos yun naman ang sinunod ni Ronald dito. Ayan, ah.
Bali yan yan, uh, one twenty centimeter yung height. Tapos yung lapad niya nasa one hundred seventy centimeters. Bali ito na lang yung hindi na plastering mga boss. Dito. Pero yung sa kabila na plastering na pa, tsaka yung dito sa harap. Kaya sa loob muna sila gumagawa niya, no, mga tropa natin. Tapos dito si Romel tsaka si Melvin. Ayan.
Boss Bobby, apin finish.
Ah, yan yung nine.
Apin ni magkanto may saketang sinepa tayo ni.
Yan. Okay, awa, awa, ta, awa. Yung pinakadulo, ano?
Bali, magkaya na mo kita sinepa.
Awa. Tapos ninety. ninety yung ano yan.
De, yung boss, nine.
ninety ano, ninety. Kung ano yung nasa ano, plano, yung ano natin, ninety centimeter. Yung eaves natin, yung ano, bulada. Tapos yung ceiling yan sa ilalim ng mga angular na yun, no? Yung ating ceiling. Tapos yung canopy, ayan. Canopy, pwede na pormahan siguro yan. Pag merong ano, ah, uh, hindi busy mga ano, mga ano, mason. Happy na yan.
Oo, boss. May level na on
Ako naka, naka-level na lahat yan, yung mga tansi natin. Ayan mga boss, nag, nagpalagay ako ng mga tansi. Nakapaikot po yan, no? Para uh, kinuha yung levelation ng ating mga rafter. Tapos sa loob, ito, na-plastering na ni na Raymond dito, tsaka ni Nick, ang bagong mason. Ano, Nick? Shout out! Ayan mga boss, dating labor yan, pero ngayon nagmamason-mason na na, ano? Ano, Nick?
Sasa na.
Ah, ano, ano, sa susunod, kon kumontrata ka na?
Ano?
Ah, puro?
Puro-puro lang.
<laughs> Okay. <laughs> Bali siya po yung namumuro dito, ano? Ano ba yung puro mo? Anik?
Ah, no? Tutang bastos sa tayo.
<laughs> So, bastos, ano, kwawo, ano? <laughs> Yan, magaling mamuro po yan, mga boss. Sinik. Tapos dito, uh, bukas pwede na natin install yung ating panel board dito. Yan, malalapat na natin yung ano niyan kasi naka-plastering na eh. Tsaka yung mga uh, ano, uh, entrada, yung P V C para sa entrada, entrance cap, at saka yung mga abang sa mga C O at saka A C switch.
Papaksubok. Ano? Shout out. Ah, naglilinis ka na. Bakit? Ano bang oras na? Papaksubok. Anong oras na ba?
Mag-alas ko na.
Ayun, naraksing ko na daw. Sabi ni Paksubok. Naglilinis na. So, bukas, ito, ano, header. Saka dito sa ilalim. Ano, eksakto one twenty.
Oo, boss.
Ayan, mga boss, oh. one twenty. Kailangan eksakto one twenty yan. Ayun. Tapos yung lapad niya nasa one hundred seventy centimeter. Konti na lang, ano, Nick? Ah. Yung ating ano, namumuro. Anong, anong ang tawag sa trabaho mong yan?
Ah, ako, namumuro na.
Bye na, bye. Namumuro. Ah, namumuro si Nick, mga boss. Anong ano puro? Ah, uh, anong bastos?
Sotang ko sata.
Ah, sotang kopas daw. <laughs> Sabi niya. Ayan, mga boss. Natapos na si Nick. Tapos, ito, naglilinis na yung mga tropa natin dito. Oh, si Paksubok. Ah, Paksubok, paalam ka na sa mga viewers natin. Ayan.
Paalam na.
Ayan, mga boss, si Paksubok.
Paalam na sa inyo.
Paalam na.
Oh, paalam ka na.
Paalam na, boss.
Ay, ay, si Pagsubok.
<laughs> Okay, ayan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Mahihayin si Pagsubok. Ayaw, ayaw ata magpaalam, eh. Ayan, oh. Okay, hanggang sa muli mga boss.
Ayaw mo sumikat, ha?
Kita-kita lang po sa next video. Okay, bye. God bless po. Ingat. Nick, paano ka na?
Babay na rin.
Ayun. Ang namumuro, si Nick. Okay.